Ayan po. So, babalik na po kami. Babalikan na po namin si Kuya Jeff po.
Oo, alas dose na. Habulin natin yung oras.
Alas dose. Alas dose na po. Habulin na lang po namin yung oras.
May tatlong oras pa si Jeff.
May tatlong oras ka po, Kuya Jeff.
<laughs> Ngarag na kami, ngarag.
Kailangan natin mahabol.
Ayan, binilhan pa natin muna ng damit si Jeff sa sa Tianggian kasi para mabilis. <laughs> May mga shirts dyan, sando, underwear. <laughs> Kaya mo na. Kaya lang, eh mamaya na lang uli natin bibil, binilhan pa natin. Kaya para pag, oo, para pag ano niya, wala, rush po talaga to.
Dinaanan lang po namin dito.
So kami ay galing sa school, balik ulit.
Pabalik ulit kami.
Sabi ko kumain na na.
Oh,
So after, kasi alanganin na, after lunch na, ulit yung office, kaya balik tayo. Ayan. Ano po kami? <laughs> Hello po. <laughs> Hello po kami ngayon. Mabilisan lang. Ay, grabe.
after lunch, balik na ulit.
After lunch po, o yan. Sana nakakain na sila. Sabi ko kumain na sila, tapos balik na ulit kami. O kayong dalawa, sumubo na lang din dyan kila Inay. Tapos balik na ulit tayo.
Apo.
Habulin natin. Magbabiyahe pa po kami ulit ng isang oras. So hanggang three o'clock lang daw po yung office kasi ba na na. Bakasyon na. Last day na talaga ngayon. Last day na, last day na ng portal. Ay naku, kailangan natin maihabol si Jeff. Kasi nagbigay pa din po ako ng card. Marami pa po akong inasikaso. Umalis ako sa school, hindi pa nga ako tapos eh. Hindi pa tapos. Kaya babalik ako din mamaya kung ano, or bukas. Ako gaano nakaligpit sa ating kwarto.
Mag-hi tayo. Hi!
Hello.
<laughs>
Hi!
Hi po. Nandito na po kami. Ah.
Gagala po kami sa mall. Mahaahal.
Gagala po kami.
Andito na kami sa airport.
Excited po si Kuya Jeff.
Maglalaro kayo? Ano yan? Mga color din. O yan. Gusto mo, Jeff, maglaro? Doon may basketball. Saan? Doon. Doon. May bola doon. May bola.
Ayan po si Russell. Ngayon din lang po pala nakapunta <laughs> dito. Kasi, oo.
Pinapanood po namin yun nanay.
Palagi kami sa ano lang eh, Robinson, saan tayo? Southwoods.
Kini mo, no? Yung kotse, pinasok na mo, bawal.
<laughs> Oo nga, ano, ba't nakapasok dito yung kotse? Ha?
Bakit? Bakit? Pinapasok yung kotse.
Ha? Yeah, kotse? O Russell, ta- sagutin mo si Kuya Jeff, bakit nakapasok yung kotse?
Benta kasi yan. Benta nila.
Ha?
Benta po.
Ay, pa, ang, hindi, ang tanong nga, bakit daw nakapasok?
Sabihin mo, paano, paano, paano yung napasok dito?
O, bakit paano nakapasok, <laughs> Russell?
Paano napapasok yan?
Oo nga, paano nakapasok yan?
Oo, oo nga, paano yan napasok dito? Paano yan?
<laughs> Oh.
Hindi, binuhat yan eh.
Binuhat ba?
Hindi ko rin po ma-explain bakit nandito siya.
Bayanihan? <laughs> Hindi din niya ma-explain.
Sabi mo, eh, ano?
<laughs>
Paano kaya?
Benta nila eh.
Sabi mo, ibenta na sa nagkadaan. Oh.
Oo nga. Ano? Hindi ko rin alam eh.
Saan ba yan dumaan?
Yung dinadaanan natin, maliit yun.
<laughs> Saan yan kaya
Oh.
Kasi may hagdan-hagdan pa, di ba?
galing?
Ano yan eh, di, oh, ano yan, sinapchap yan, tapos dito binuo.
<laughs>
Hindi, kailangan kasi talaga dyan.
Saan? O, paliwanag, Mylene, saan?
Kasi, diba, diba kanina,
Saan? Escalator.
<laughs>
diba kanina umakyat tayo?
Oh.
Umakyat ako sa tayo. Di ba ayan yung ano?
<laughs>
Baka ano, baka
Second floor tayo.
Oh.
baka tinanggal yung ligid at saka dito na binuo. <laughs> At saka yung
Second floor kasi tayo, kaya, kaya, pwede naman dyan eh.
At saka yung manubila, tinanggal, dinito na.
Naka,
Paano kaya yun nabuo?
Eh, ano yan? Pizza mo natin na dito.
Paano kaya na-symbol?
Hindi, meron yung daanan.
meron yung daanan dyan.
May daanan dyan.
Bukasan talaga.
May malaki dyan pinto. Ganyan, oh. Kasya man, oh. O, di ba nakita mo yung restaurant? Napakalaki, oh. Siyempre doon, may malaking daan yan. Papasukin, galing sa garahe.
Yan, i- i- ibinta yan.
O, alam mo na. Uy! Ano yun? <laughs>
Upaw! Upaw! Upaw!
Kaya dyan.
Oo nga.
Manuno ka dyan. <laughs>
Halik dyan. Halik.
Nahalik dyan sa puno. Oh, bato. Bato yan, puno. Oh.
Diyan, dito. Ayan, o, tingnan mo. Tingnan mo.
Ayan oh, may mata oh.
Bakit ang mata wala? Ito sila, ano?
May mata oh, nahalik. Ay, sorry.
Diyan halik. Hmm, halik.
<laughs>
Yan nga.
Oh, si Russell nga, halik na eh. Russell, halik ka na. Wow, may elephant. Maylin, dini ka muna. <laughs> Sarap dito eh, paggabi. Ayan, nagbanding po agad sila ng, ng ano, ng Tres Maria. Si Sinaya po ay hindi nakasama kasi nga nasa Isuzu siya. Pagdating namin, nagmamadali po talaga kami kanina gawa ng kailangan na po talaga namin habulin yung oras doon sa college. Yun. Ayan, mahangin po dito. Nandito po kami sa Festival Alabang. Ayan. Ayan, pinasyal po natin si Jeff. Dahil nag-graduation na siya kahapon. Biglang, ayan ano Jeff, biglang lipad ka dito, ano?
Oo.
<laughs> Biglang lipad.
Oo.
Oh, shout out mo yung mga ano mo, classmate.
Oh, sige.
<laughs>
Um, shoutout ko lang yung ano, yung kaklase ko doon sa Papula. Saka sila, ano, sila Shian, sila, sila Daniela, at saka yung mga barkada ko doon, sila Sila Kirby, at saka sila Hernel, at saka yung best friend ko yung si Renee.
Mm.
At saka shout out, at saka yung mga teachers ko po dun sa Mapula. Maraming pong salamat.
O, tsaka yung mga pa- papa mo.
Mm, at saka yung mga itay ko, ah, marami pong salamat po sa pagtulong niyo sa akin.
Ayan, tayo.
At saka yung mga teachers ko and Ma'am uh, Ma'am Rain, and then sa mga principal principal ko, marami pong salamat po sa inyo.
Mm.
And God bless po us all.
Mm. <laughs> Ayan.
Principal ko.
Prince. <laughs>
Principal ko.
Ayan. Congratulations, Jeff. Ayan. At, ayan.
Salamat po, ma'am.
Siya nag-thank you.
At, <laughs> good luck ulit sa iyong panibagong pakikibaka.
New journey.
<laughs> Sa iyong bagong journey. <laughs> Natatahakin.
Mm. New journey. <laughs>
<laughs> Patay tayo dyan.
Ano ka? Sabi mo.
<laughs>
Ano, ano, dapat, dapat mahaba ka na ng buhok.
Ano?
Ganun.
Si Robert.
Hindi bagay.
Hindi bagay.
Lalaki ako.
Ay, nako.
<laughs>
Ano naman ganun?
Si Ninita.
Dapat.
Ganito ka, oh.
Naku, Ninita, mamimiss mo.
Hindi, ganun.
<laughs>
Ah, baka gumalaw yung elepante. <laughs>
Huwag kang ma- huwag kang maingay, baka gigising yan.
At saka yung buhaya, kapag may langaw, ah, <laughs> kakainin na.
Palabasan, ano ka ba? Nakalimutan ko na bago yun nakakainin ka. Dapat ikaw magsasabi sa amin.
Kalimutan ng pala, palabasan.
<laughs> Palabasan.
Masarap halo-halo dyan. Pag ano, ah, dito tayo.
Pino, di ba, nanay? Masarap po.
Sa, sa susunod, next time punta tayo dun.
Bus.
Busog na. Hmm. <laughs> Hmm. Kumusta? Nag-enjoy?
Oo.
<laughs> Kahit pagod.
Enjoy. Kanina lang. Opo, oh, opo.
Opo. <laughs> O, yan.
Kalimutan ko nga.
Nakarating na agad si Jeff sa festival dito po sa Alabang, Muntinlupa. Ayan. So, first time mong makapunta ng mall, no? Sabi mo.
Opo.
Ayan.
First time.
Oh, ito yung bundok dito sa ano, sa city. <laughs> Mga building. Oh, building pero may puno pa rin naman yan, no? Kaya lang yung puno dito may mga ilaw. <laughs> Oh.
Parang mayroon ng Christmas light.
<laughs> Oh, ayan. Baka mahulog kayo ha. Ma- dito tayo dito. Baka kayo mahulog. Ayan. Punta na tayo sa parking. Doon ulit lakad. Ayan. Ganda.
Ligo na tayo.
Oh, ayan na. Russell, ngayon ka lang pala nakapunta dito. <laughs> Pati po pala si Russell hindi namin naisama dito. Sorry naman, Russell. Si Ninita palagi ko si kasama dito. Yan. Ayan po. At si Jeff ay biglang lumipad papunta dito sa Maynila. <laughs> Kaya nakasama na po ng Marias. May kuya na sila. <laughs>